Amen. So, welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay Week 1, Day 5. <laughs> Amen. So, magbabasa na ako ng mga Bible verses natin. Revelation 19:8. And it was given to her that she should be clothed in fine linen, bright and clean, for the fine linen is the righteousnesses of the saints. So yung righteousnesses of the saints, <laughs> kasi plural to eh. Hindi righteousness, righteousnesses. Ibig sabihin, plural siya. Sabi niya, itong righteousnesses of the saints ay hinalintulad sa fine linen. Kasuotan siya kasi. No? At itong fine linen na ito ay bright and clean. So sabi niya, tapos sabi niya, yung fine linen na ito ay ang righteousnesses of the saints. Ito ang katwiran, mga katwiran ng mga banal. So, paliliwanag sa atin bakit plural siya. So, Philippians 3:9, and be found in Him, not having my own righteousness, which is out of the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is out of God and based on faith. So, yung topic natin ngayon na pinag-uusapan ay righteousness or righteousnesses. <laughs> So, righteousness is singular, righteousnesses is plural. So, ito yung topic natin yan. In Revelation 19:8, the fine linen, which is the righteousnesses of the saints, refers to Christ lived out of us in our daily life. This indicates that while the church is under great degradation, we should be the overcomers to live Christ and even live Him out as our subjective righteousness day by day. Amen. So si Kristo dapat ang ating katwiran. No? At ang pagpapakita rito, itong katwiran na ito ay ang pamumuhay, ang ating pamumuhay na binubuhay natin sa araw-araw. Nang ibig sabihin nito, si Kristo ang ating katwiran, no, sa ating pamumuhay. Ano ang ibig sabihin niyan? Simple. Oo. Dapat nakafocus ka sa Kanya. Siya ang binubuhay mo, hindi yung sarili mo. So, ganon. Kapag siya ang binubuhay mo, siya ang katwiran mo.
No? At kaya plural siya kasi marami tayong ginagawa sa ating pamumuhay. Dapat lahat ng mga bagay na ginagawa natin sa ating buhay ay si Kristo bilang ating katwiran. No, dapat huwag tayong gumawa ng sarili nating katwiran. No? Kasi yung salitang katwiran, parang tumutukoy siya sa mga mabubuting gawa. Sa mga, siyempre kung masamang gawa, <laughs> hindi si Kristo yan. At hindi katwiran yan. No? Pero bagamat tayo ay gumagawa ng mga tamang bagay, mabuting bagay, no, na sinasabi natin katwiran, dapat si Kristo din yan. Sapagkat kung hindi si Kristo yan, hindi siya aabot sa pamantayan. Oo. So ang Diyos palagi may pamantayan yan eh. Parang lahat ng bagay sinusukat niya. At kailangan umabot ka dun sa sukat na gusto ng Diyos para ariin niya na ang katwiran mo ay pasado. No? Anong nakikita natin dito? Si Kristo lang ang pasado. Tangi lang pag si Kristo ang binubuhay natin, no, siya ang nagiging katwiran natin at ito ay pasado sa mata ng Diyos. <clears throat> In verse 8, the word clean refers to the nature, whereas bright refers to the expression. The Greek word translated righteousness may also be rendered righteous acts. Amen. So, acts. Pag sinabi mong acts, gawa. Di ba? Pero ang gawa mo dapat righteous. Kaya tayo, hindi tayo nagpo-focus sa gawa. Nagpo-focus tayo sa persona kay Kristo. Upang ang gawa natin ay maging si Kristo. No? At ito ay maging righteous acts. Amen. Kaya dalawang bagay ang sinabi sa atin. Clean. So yung ating righteousness ay malinis. Okay, dahil Kristo siya, malinis siya dahil Kristo siya. Okay, ano pa? Bright. May expression ng liwanag. At dahil si Kristo siya, liwanag siya. Malinis siya, liwanag siya. Yun ang ibig sabihin ng pure and bright. <clears throat> Amen. So the righteousnesses do not refer to the righteousness which is Christ that we receive for our salvation. The righteousness we receive for our salvation is objective and enables us to meet the requirement of the righteous God. Whereas here, the righteousnesses of the overcoming saints are subjective.
and enable us to meet the requirements of the overcoming Christ. Hence, the fine linen indicates Christ as our overcoming life, whom we live out of our being. Amen. So, sabi rito, yung righteousness na binabanggit dito, hindi siya tumutukoy kay Kristo na natanggap natin para sa ating kaligtasan. Kasi sa kaligtasan natin, kailangan si Kristo ang katwiran natin. So, pero yung righteousness na sinasabi rito, na pinag-uusapan natin, hindi si Kristo bilang katwiran natin para sa ating kaligtasan. No, yung pagiging matuwid ni Kristo bilang ating kaligtasan ay objective siya, objektibo. Pero yung si Kristo na katwiran natin, okay, sa ating pamumuhay ay subjective. So yun yung kaibahan. Parang dalawang uri ng katwiran. Isang objective, okay, upang matugunan niya ang kahilingan, no, para sa ating katubusan, para sa ating kaligtasan. So yan ay si Kristo bilang ating katwiran, okay, para sa ating pagiging matuwid sa harapan ng Diyos tungo sa ikaliligtas. So yun yung unang aspekto ng katwiran. No? Pero dito, yung katwiran na pinag-uusapan natin, mas iba. Okay? Ito ay tumutukoy sa ating pamumuhay. Kaya subjective ito. No? So subjective siya. Okay? Tumutukoy siya sa ating makatwirang gawa, makatwirang paglakad, makatwirang pamumuhay. So yan yon. No? Okay, so the righteousness that is Christ Himself is sufficient for us to be justified and saved. Oh, so sapat naman yung unang katwiran para tayo ay ariing matuwid, okay, at maligtas. So sapat siya. So yun yung unang aspekto ng katwiran. Amen. So this righteousness is singular in number. So singular siya. The use of righteousness says in Revelation 19:8 is in the plural. However, and proves that what is mentioned in this verse is not Christ as our righteousness for us to be justified. Rather, it is righteous deeds, the daily walk, the Christian living, which Christ as our life works out through us. So yan, malinaw na. Dalawang klaseng righteousness. Isang singular, objective, upang tugunan ang ating pangangailangan, upang maging matuwid tayo. No? At ariing matuwid ng Diyos para tayo ay maligtas. Okay. Yun naman pangalawang uri ng righteousness ay righteousnesses na tumutukoy sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sa ating mga ginagawa, okay? Sa ating paglakad, no? At lahat ng ito ay si Kristo rin. Subjektibo siya. Okay? Para sa ating pamumuhay, para ibuhay natin siya. So, yan yung kahilingan. So, ibig sabihin, dalawang uri ng katwiran siya. This outworking of the inner life is the white linen with which we are clothed in order to attend a feast, especially a wedding feast. We must dress in a proper way. In the same way, we need a proper clothing in order to attend the wedding feast of the Lamb. So bakit ba binabanggit ito, itong subjective righteousness? Kasi hinalintulad nga siya sa isang kasuotan. No? Kung meron ka nito, okay, meron kang tamang damit. Okay, tamang damit na angkop sa kasalan. So, hindi ba sa kasalan, may mga damit talaga. Eh, pag ako nag-attend ng kasalan, mag-solemnize, coat and tie ako. Hindi pwede yung mga ordinaryong <laughs> suot lang, hindi magandang tignan yun. No? Kaya ang kasalan, nangangailangan ng tamang pananamit. No? So, ang tamang pananamit, hindi yung unang damit, hindi yung righteous, objective righteousness, okay, na kung saan si Kristo ang ating katwiran para tayo ay ariing matuwid tungo sa kaligtasan. So, hindi yon. Oo. So, yun ay minsanan lang yon na inaring matuwid ka sa pamamagitan ni Kristo bilang katwiran natin. Pero ito, no, dapat palagi mong <laughs> sinusuot sa pamumuhay mo. Oo, so yan yung sinasabi na subjective righteousness. Okay. Amen. So ito ay para sa pag-attend ng wedding feast. <laughs> So, Pagdating ng wedding feast, dapat meron ka nito. Ang ibig sabihin, ito ang magdadala sa iyo sa wedding feast. Hindi yung unang garment. Hindi yung unang katwiran. No, ang magka-qualified sa atin upang makasama tayo sa piging ng kasalan ay ang ating subjective righteousness, subhektibong katwiran. No, isang linen, pure and white. Oo, at bright. So yan yung linen na isusuot natin. No, na walang iba kundi tumutukoy kay Kristo na pinamumuhay mo ngayon. So mahalaga ito, mga kapatid. Kasi itong panahon na ito, nabubuhay tayo, gumagawa tayo, naglilingkod tayo. Marami tayong ginagawa. No? So kailangan natin ng isang Kristo bilang katwiran natin. Sapagkat ang katwiran sa panig ng Diyos ay tumutukoy sa kanyang gawa na palaging matuwid at tama. O, sa atin naman, meron din tayong gawa. Eh kung nabubuhay ka, hindi pwedeng wala kang gawa. <laughs> Pero hindi tayo nagfo-focus, okay, sa mga gawa ayon sa prinsipyo ng mabuti at masama, tama at mali. O, legal ba o hindi legal? <laughs> O maanomalya ba o hindi? Hindi yan ang focus natin. Huwag ka mag-focus sa ganyan. No, masisira ka. Dapat ang focus mo lang ay isang buhay na persona. Kapag kaisa mo to, lahat ng ginagawa mo, tama. Tama siya. So yan ang usapan. Kaya mataas itong katwiran na ito. Hindi lang siya tumutukoy sa tama o mali. Oo, so hindi ganun ang katwiran natin. Oo, kasi alam ko, tayo kasi nasanay sa ganyan eh. Tama ba to? Mali ba to? O baka ito ay katiwalian. <laughs> Ayoko nito. Eh hindi ganyan. Hindi, dapat hindi ganyan. Dapat ang usapan, brother, mag-focus ka kay Kristo. Sapagkat kung nakafocus ka kay Kristo, palagi kang tama. Pero maski tama ka, pero kung hindi ka nabubuhay kay Kristo, nabubuhay ka sa laman, kaisipan, prinsipyo na mabuti, masama, mali o tama, lahat ng yan, hindi yan papasa sa Panginoon. Amen. So matuto tayong mabuhay, no, sa panahon na ito. No? Kaya nga eh, walang nabubuong bagay sa mundo eh, kasi nagtatalo ang tao sa tama at mali. Oo. Yun ang pinagtatalunan. So kung minsan ako nai-engage din sa ganyan mga usapan, ano lang, nagtatalo lang, walang kwentang usapan. So dapat mula ngayon, Kristo ba yan o hindi? <laughs> So, ganun. Amen. So, according to the revelation of the whole Bible, we, the saved ones, need two garments. Pag isa lang ang garment mo, hindi ka makakapasok sa kasalan. Two garments dapat meron tayo. One for our salvation and the one for our reward. So ang salvation, iba sa reward. Ang salvation, libre na binigay sa'yo ng Panginoon. No, pinagtrabahuan mo ba yan? Hindi. Yan ay libre na binigay sa atin ng Panginoon. Di ba? Yung prodigal son, nung bumalik siya, siningil ba siya? Hindi. Di ba? Pinasuot lang sa kanya yun. No, yung unang garment na yun. So tayo rin ganun. Ang ginawa lang natin, nanampalataya tayo, isinuot na sa atin yun. Yan ay si Kristo bilang ating katwiran. Sapagkat kung walang Kristo, tayo ay magiging mukhang makasalanan, madungis, lugmok sa kasalanan, hindi karapat-dapat humarap sa Diyos. Pero dahil kay Kristo na ating unang katwiran, ang ating unang kasuotan, tayo ay inaring matuwid ng Diyos. Pero yan ay isa lang. Yan ang una. Pero sabi rito, kailangan mo ng dalawang garment. Meron na tayo ng una. Amen. So, huwag kayong mag-alala. Lahat tayo ng mga believer, meron na tayo ng una. No, ang wino-workout natin, sapagkat ito ay reward, kailangan ng workout. Lahat ng mga bagay ng reward, pinagpapagalan, nagbabayad ng halaga. No? At ito ay ginagawa natin para sa pagtatamo ng ikalawang garment, ikalawang kasuotan. Amen. So, yun yung sabi rito. Amen. For our salvation, we need a robe to cover us. This robe is the robe put on the prodigal son in Luke 15. Upon his return, the prodigal son thought himself unworthy to be in the presence of the father. But the father said to his servants, "Bring out quickly the best robe and put it on him." We all have this first robe, which is Christ as our righteousness, our justification that enables us to stand before the righteous God. So, yan yung sinabi ko kanina. So, kung familiar kayo sa story ng prodigal son, di ba, nung bumalik siya at iniisip niya na hindi siya karapat-dapat sa presensya ng Ama. So, anong ginawa ng Ama? Pinakuha niya yung pinakamainam na balabal, no? At ipinasuot dito sa alibughang anak. Oo, alibughayan. Alibughayang isa na yan. Eh. Okay, <laughs> so nung bumalik, Dalhin niyo rito ang pinakamainam na balabal. Isuot agad sa kanya. Nako, pagkasuot, mukhang maharlika na na hindi na nakita yung kanyang pagiging yagit. Oh, kasi galing siya kung saan lang. Hindi mukhang maharlika. Kaya nung isinuot yung mainam na balabal, nako, Kristo yun. Pag tinignan mo siya, iba na itsura niya. So, ganun din tayo. Nung bumalik tayo, nagsisi tayo, nanampalataya tayo, isinuot sa atin si Kristo. At tinignan tayo ng Ama, nakatanggap-tanggap. Dahil kay Kristo na ating takip. So yan yung unang katwiran, okay, na inilarawan at ipinakita sa atin sa pamamagitan ng kwento ng alibughang anak. <clears throat> Amen. <clears throat> However, we also need a second garment. This garment is not for our salvation. Rather, it is for our reward, qualifying us to attend the wedding feast of the Son of God. The first garment qualifies us to meet God for our salvation. This second garment is the work of the Holy Spirit within us. It is actually the Christ by whom we live and whom we live out. It is the Christ expressed through us in our daily life. Amen. So yan yung second garment. Okay, itong second garment ay binuo ng Espiritu sa atin. No, so binuo siya, parang binurda siya. Para bang sa buhay mo ngayon, <clears throat> ay binibigyan mo ng daan ng Espiritu na gumawa sa buhay mo. Gumagawa siya. Sinusunod mo siya, nagbubukas ka sa Kanya. Okay? At siya ay naibubuhay natin. At siya ang nagiging balabal natin, no, na magbibigay sa atin ng karapatan. Okay? Karapatan na pumasok sa kasalan. So ito yung Kristo na naihahayag sa atin. Para bang sinasabi ni Pablo, sa akin, sa ganang akin ang mabuhay ay si Kristo. O, tama naman, di ba? Tumutugma sa sinabi ni Paul. So si Paul ay may pangalawang garment. Palagi niyang ibinubuhay ang Panginoon. Ito ang kanyang pamumuhay. Ang second garment, no, ang subhektibong katwiran na walang iba kundi si Kristo. No, at yan, no, ang magdadala sa atin ng gantimpala. Gantimpala yan, yung pangalawang balabal.
So, this is illustrated by the wedding garment in Matthew 22:11 and 12. In this parable, the Lord spoke of a man who comes into the wedding feast without a wedding garment. The king, seeing the man, says, "Friend, how did you come in here without a wedding garment?" The guest is speechless. Then the king says to his servants, "Bind his feet and hands and cast him out into the outer darkness. In that place, there will be the weeping and the gnashing of teeth." Oh, galing ng kwento na to. Di ba? Ang Panginoon lang ang may kakayahang magbigay ng ganitong istorya. Di ba? So, kwento niya sa isang kasalan. No? So, kasalan. Napansin niya ang isang guest doon. Hindi siya nakasuot ng wedding garment. So, hindi siya para doon. No? Ang ibig sabihin, yung wedding garment na yan, yan ang nagpapatunay na ikaw ay para sa kasalan. Hindi ka pwedeng pumunta dyan ng ordinaryo lang ang suot mo. No, kaya sabi niya, "Hey, kaibigan, paano ka napunta rito na ganyan ang suot mo? Hindi ka nakasuot damit kasal, pangkasal." So sabi yung tao speechless, huh? So ibig sabihin, hindi siya makakibo. Hindi siya makakibo. Kaya sabi ng hari, inutusan niya yung kanyang mga tauhan. Gapusin ang isang ito. Gapusin ang kanyang kamay, ang kanyang paa, at ihagis siya sa labas ng kadiliman. At doon merong pagtangis at pangangalit ng ipin, ng ngipin. Weeping and gnashing of teeth. Oh, ibig sabihin, itong salitang ito, inulit uli ito eh. Di ba? Doon sa panahon ng paghuhukom. Yun naman mga servant ang sinabihan niya ng ganyan. Yung hindi naglingkod ng maayos sa Panginoon. Dito naman ang pinag-uusapan ay ibuhay si Kristo. So meron din siyang ibang aspekto tungkol sa mga mandaraig. No? Pero mga kapatid, mahalaga ang ating pamumuhay. Mag-ingat tayo. Baka namamali ang ating landas. No? Sapagkat ang isang believer, palagi siyang nakatuon sa mga bagay na iniisip niyang tama. Hindi siya nakatuon kay Kristo. Malilihis ka. Malilihis ka. So, ang katwiran natin ay isang buhay na persona. Hindi ito prinsipyo ng mali at tama.
Na, hindi ba? Bakit ba nagtatalo ang dalawang tao? Kasi ito ay pagtatalo ng mali at tama. Sabi ng isa, ako ang tama, ganyan ginagawa ko, tama ako. Ikaw ganun ginagawa mo, mali ka. Sabi ng isa, eh kasi ganito, blah, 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 blah. Talo sila, sinong tama, sinong mali. Yung mag-asawa, ganyan din eh. Kaya madalas magtalo. Nagtatalo tungkol sa tama at mali. Diba? Kaya pinakikita sa atin, ang pamumuhay natin, mga kapatid, ay si Kristo. Kristo. At si Kristo lang, walang iba. Diba? Nasa Espiritu, binubuhay siya. Hinahanap kung ano ang gusto niya. Hindi tayo pumipili ng sarili nating daan. Panginoon, anong gusto mo? Yun ang gagawin ko. Panginoon, ano yung daan mo? Yan ang gagawin ko. Lagi nakabaling sa Kanya at binubuhay, hinahayag siya. Mataas na pamumuhay ito. Kaya sabi ng Panginoon, kung ang inyong katwiran hindi lalampas sa katwiran ng mga eskriba at Pariseo, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng mga kalangitan. No, kailangan natin ng lumalampas na katwiran. Ang katwiran ng mga Pariseo at Saduceo ay nakabatay sa kautusan. Siyempre, tama yan. Kautusan yan eh. Walang ano yan, walang kalikuan. Pero sabi niya, kung ganyan lang ang katwiran mo, <laughs> hindi papasa yan. Kailangan ang katwiran mo ay si Kristo. Mataas. Mataas. Siya yung binubuhay mo. Okay, siya yung hinahayag mo. Kaya, ito ay isang paalala sa atin. Amen. So sa buhay eklesiya, ganyan din tayo. Oo, palagi si Kristo ang ating katwiran. Si Kristo ang ating gawa. Si Kristo ang ating pamamaraan. Si Kristo ang ating daan. Si Kristo ang ating kapasyahan. Si Kristo ang ating katalinuhan. Si Kristo, okay, ang unang pwesto sa buhay natin. Huwag kang gumawa ng law sa buhay mo. <laughs> Hindi pwede yan. Amen. Okay, so malinaw na to. According to the custom of the ancient Jews, no one could attend a wedding feast without a special wedding garment.
If we would be qualified to attend the wedding feast of Christ, we need to live by Christ and live Him out in our daily living. This Christ, the subjective Christ, will be the wedding garment to qualify us to be admitted into the wedding feast. Therefore, we need both the qualifying garment and the wedding garment. Amen. So, ganun pala nung panahon ng mga Jew. Kaya pala binigay ng Panginoon yung kwento na yon. Sa kasalan sa panahon ng mga Jew, no, hindi ka rin pwedeng tanggapin kung hindi ka nakasuot ng wedding attire. Kaya, <laughs> fit na fit yung binigay na kwento ng Panginoon. Matalino talaga ang Panginoon. Salamat, Panginoon. Pinakita mo sa amin ang dalawang garment na kailangan namin. Salamat sa unang garment na tinanggap namin. Ito ay nagbigay sa amin ng karapatan upang tamuhin ang kaligtasan at mabuhay sa presensya ng Ama. Subalit ang pangalawang robe, Panginoon, kailangan din namin isagawa. Ito ang gawain ng Espiritu na tumutukoy sa aming pamumuhay na walang iba kundi si Kristo mismo. Nawa, turuan mo kami mabuhay kung saan ikaw ang aming ipinapamuhay. Panginoon, ikaw lamang, Panginoon, ang tunay na katwiran na magdadala sa amin sa kasalan at magbibigay sa amin ng gantimpala sa iyong pagbabalik. Salamat, Panginoon. Amen.